Ayan, uh, siya mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, ito na ho yung mga ilang gamit natin na iniingatan. Ayan. Kumbaga mga panaguan ng gamit na. Kung mapapansin nyo, talagang ika nga ay may katagalan na rin ito. Ayan. Utay-utay nang nalabas ang mga panaguang gamit. Yung iyong panaguan dyan, pare. Ah, siya.
Hindi eh. Oh.
Ano ganyan? Aray, mga panaguang gamit to, naglalab. Ang taong kapal niyan.
Oh.
<laughs>
Ayan, mga antigo. <laughs>
Ang kapal niyan, eh, yun na yan. Ano kaya mga yan? Ang lalaki.
Na siyempre.
Ayan ang mga panaguan mo.
Oo.
Ang dami niyan.
Hinugot, hinugot ko na to sa akin kuan.
Ay, yan yung pansarili mo, ano?
Hmm.
Ay siya, ayan na ho.
Yan.
Nag-unti, unti, unti-unti ng mga naglalabasan ng mga pansariling gamit.
Mga pansarili ko yan. Lahat yan.
Ayan, labasan na.
Pero pansarili ko din. Pantay ang paa.
Ano yung isa na yung maliit na yun?
Ay, mahal na ba rin yan? Ay, may Santisimo.
Pansarili mo rin yan. Pansa ang dami niyan.
Pansarili din. Hmm.
Nakalsa na yan, oh, mga anghel.
No. Oh. Pero naman yung nakatingalang Kristo.
Ah, ayan ngayon ang tamang-tama sa mahal na araw, ano?
Pantay ang paa. Pang... Hmm. Ayo, pansarili ko din.
Pantay ang paano.
Oh.
Yan, nagkakalabasan ako ng mga panago ang gamit.
Kristong Hari.
Ang dami niyang ina yan. Ano rin mga aris na rin, kakaiba ata rin.
Oh.
Ano yan, San Rafael?
San Rafael.
Oh, kakaiba na yun eh.
Santa Barbara.
Oh,
Kristong Hari. O, tatlong persona.
eh, mga panago ang gamit na yun eh.
Hmm. Mahal na Birhen Bukas Palad. Parang pinakamagaling din, oh. San Miguel at saka Santiago.
Ah, yung
Oh, ayan.
inalis mo na yung isa mo, ano? Yung isa mo, yung baliktaran.
Oh. Nalis ko na.
Ay,
Kaya rin nakatago lang din, inilabas ko na.
marami ka palang San Miguel, ano? Iba na ang kulay niya na eh. Ga, ano na?
Hmm.
Talong.
Oh, Atardar.
Ko, ano yan?
Mga tanong na.
Ang likod.
Ay, natardar pa rin.
Ah, kabil. Ang lilinaw ng ano niyan, gawa niyan.
Kabila na, oo. Yung mga pansarili ko.
Ah, magaganda eh. Oo nga bro, maganda nga. Rodel Panoy, ayan, mga pansarili mo yan.
Oo.
Kaya nagpapa, unti-unti na hong nagpapakitaan ng mga panariling gamit para, kasi kukonsagrahan din naman na rin.
Pinapakita ko na yung aking mga panarili.
At ika nga, panibago, ano, panibagong ano na yan, ano?
Panibago na.
Basbas, ano?
Hmm.
Yan. Kaya talagang pinasilip na ni bro yung kanyang mga gamit. Yan. Ito naman ho yung ano, yung mga gamit nating natitira din. Ito, ito yung may, may ipakita ko lang din sa inyo.
Balenta.
Yung gamit din natin na iniingatan. Yan, tsaka po yung mga yan. Susi. Yan. Susi. Yung mga gamit dito na magaganda rin. Ito naman, yung Corona Clavo nga ito, no?
Oh, Corona Clavo. Nasa una, sa una yan.
Ano kaya itong may mata na ito? Iba eh. Parang bato ng
Baka Berlante.
ito. Ah. Yan. Tapos ito naman po yung nasa lalagyan na ito, yung mga iba't ibang uh, uri ng kahoy ng kalingka, kalikasan. Yan, may mga alitagtag, sinag ng taal, dignum, sari-sari na po yan, mga pangkalak. Yan. Yan po yung mga gamit dito. Tapos ito naman po, ito naman po yung ngayon ko lang ipapakita. Nagamit din natin talaga namang, ayan, kayo na, kayo na ho ang magpasya kung ano sa tingin nyo, kung anong uh, saan na rin mabisa. Ayan, kitang kita na ho yan. Oh. May, may imahe pa po yan sa kanyang ano, ayan oh, tatlong imahe niyan. Ito yung isa sa pansarili kong gamit na talagang in, uh, ginagamit ko sa paglalakbay. Yan. Ito po hindi available lang mga idol. Pinapasilip ko lang. Ito yung akin ito. Akin po itong pansariling gamit. Ika nga ay mahal na araw naman, ipapakita na rin natin. Ayan. Maganda ho yan.
Ah, yung, yung iba ga dito, papakawala na. Yung iba, no.
Oo, hindi na andyan.
Ito, hindi, hindi yan, pina, hindi, hindi ho, are.
Hindi na rin lang suot hindi.
Are, mga iba na are. Yan. Sa mga magnanais po diyan, ayan yung mga pinapakawala na ho. Ilan itong pinapakawala na ito? Ah, pito.
Hmm.
Pitong medalyon. Ito, San Vicente Ferrer. Talagang ika nga ay, ito ang antigo na rin talaga, oh.
Antigo na rin yan.
Pudpud na. Ito ang talagang antigo. Tapos yung butas niya nakaayon. Original copy. Kumbaga. Ito naman po, San Benito. Yan, sa mga magnanais dyan, ang mga pamproteksyon sa mga kulam barang, palipad hangin, ay mag-P M lang po. Shoutout po sa mga nakatambay. Kay Chris Santos. Yan, shoutout po. Kay Marso D C. Yan. Kay Lolo Pugi. Ayan, shoutout po. Kay Brother Lowell. Yan, Lowell. Shoutout sa brother. Tapos ito po, mayroon tayo ditong Infinito. Ito yung may bihis, ano? Infinito, kung tawag na.
Oo, oh, yung may
Infinito may bihis.
visit yan.
Ayan. Ah, ba't ano ito? May
Yan ang sa unang Infinito na labas.
sa, sa unang ano ito?
Oo, unang kasayan.
Kasa. Ayan. Ah, ito kayong unang kasang ganito.
Oo.
Ah, ayan.
Bago pa lumabas siya may Santissimo.
Yung Santissimo ang likod.
Oo, mas una yan.
Hmm, ayan. Shoutout po sa mga nakatambay. Ayan.
Ay ako'y dose anyos pa yung nagkaroon na ng gaya na ilan na ako, forty-five na.
Infinitong, ito yung infinitong may bihis kung tawagin ano.
Oo, oo.
Ayan. Ito yung isa sa magaling din po talagang pangkalatang pamproteksyon sa mga kulam barang, palipad hangin. Sa gamutan ay talagang mainam. Maganda po yan. Pamproteksyon sa katawan sa mga gamutan. Ayan, may bihis. Tapos ito naman po, ah, uh, ito panarilim na rin din ito, ano? Panarilim.
Hmm, para hindi ko yan.
Ibig sabihin hindi pala rin available, ano? Anim lang, anim.
Di pa. Oo, ano.
Anim. Ito ay Sagrada Pamil amin na may ahame.
Pinasilip ko lang.
Pasilip lang din ito, ano? Ayan, kabilanan. Di ito ang available yung anim na yan. Ayan, oh. Ito naman yung gawing alak ang tubig, ano?
Oo.
At saka yung mga lihim niyang basag.
Hindi.
Ayan. Ang likod niya po ay siyete liabe. siyete Siete Selios. Ayan. Mga magnanais po. Ayan, available po itong anim na ito, na medalyon na yan. Ayan, yung mga nandun po ay hindi, hindi pa po available yan. Ito lang po, yung anim na yan. Tapos ito po, yan, yung mga maiinam din na taglayin, mga bato umong itim, may mga lampasan po dyan, ammonite. Ayan, mayroon din mga ammonite. Ito. Pinagbahay ng ammonite. Ayan. Pangkalahatan naman ho ito. Ito, yan, mayroon pa siyang talagang laman. Ayan, nandiyan pa yung ammonite talaga. Ayan o. Ammonite fossil. Nasa bato pa. Ayan, mga pangkahalatang gamit. Tapos, bato umong lampasan. Ayan o, kitang-kita naman. Hindi nga lang sila bilog, pero ito itibag din sa ba, tibag din sa loob ng bato. Ayan, lampasan ho yan. Ito yung mga solid na bato na tinitibag talaga din sa bato. Kumbaga bato sa bato, ano.
Hmm. Sa mainam, sa mainam na, na ano, proteksyon.
Bato sa loob ng bato. Um, katawagan din ng iba na infinitong bato, ano.
Lalo, oh, lalo na pag nagda-drive ka, sasakyan.
Sa sitan, sitan din, ano.
Maganda sa sita niya.
Magaganda ho rin, mga lampasang bato mo. Yan, ito naman yung mga bato mo. Yan. Meron ding bilog. Yan.
Tama na eh.
Ammonite. Yan, may mga ammonite po dyan, tatlo. Ito ammonite din to eh. Tapos ito, ito yung baging na pinagkaisa. Saan nga ito magaling? Pinagkaisa.
Pag negosyo sa tindahan,
Yung sa, oh, sa mga pamumulitika, maganda rin ano.
oo, maganda rin.
Ibig sabihin nagkakaisa. Kung ano yung hawakan yung uh, barangay o ban, uh, bayan, eh magkakaisa po.
Eh, apat na bagay niyan eh. Yung nagsapi-sapi.
Oh, apat na, apat na baging na nag-isa na ano. Eh, maganda ito. Ibig sabihin may pampaamo din ano.
Oo.
Mabait din ang turing ng tao sa iyo. At saka magaling dalhin sa negosyo. Ano?
Hmm, kalikasan pa.
Kalikasan, ano? Baging, apat na baging na nagkaisa. Ayan, the best ho. The best ho yan. Tapos meron tayo dito mga solid na umong bulik, tatlo. Ayan, yung magagandang umong bulik na ho yan. Kaya nga yung mga tinago pa ni bro nung uh, ilang taon na rin tinago mo, mga tatlo na rin, ano?
Tagal niya. Tatlong taon.
Tatlong taon. Kaya ngayon lang nilalabas at mahal na araw eh. Ito, lampasan naman ho. Anong klase kaya to?
Ay, lambasan din.
Sanga. Sanga ng kahoy.
Sanga ng kahoy yan.
Sanga ng kahoy na lumampas, ano. Ang ganda ng pagkakahol. Manari, bilog na bilog eh.
Oo.
Ang ganda ng pagkakabutas niya.
Parang sinadya, no?
Pagka ang kalikasan na eh.
Uh, P M ka na lang, brother. Brother Rodel. Gilbert Al Alday, shoutout sa'yo, brother. Yan, mga kalikasan, no? Ito, solid na kabibi. Brown. Na talagang bakal na ang tigas. Hmm. Talagang naging bato na sa tagal na ng panahon. Mainam din po itong ganitong itangan, itong mga fossil na kabibi. Magaling po kasi ere, una sa kontra sa mga sakit. Uh, iwas po, iwas sa mga sakit po ito at nagbibigay ng karagdagan lakas sa katawan sa, mga, sa magtatangan. Yan, maganda rin po itong ibabad sa tubig at kapag may nararamdaman kayo masakit sa katawan ay talagang nagka, na ano, nagbibigay lunas din sa katawan. Maganda po itong mga ganitong uri ng fossil. Sa malamig, sa negosyo, maganda rin po ito. Mer Torrenueva, ayan, shoutout sa'yo, brother. Shoutout sa'yo, brother Mer. Ayan, salamat. Salamat sa pagtambay. Ayan, talagang pinapakita na ho yung mga ilan sa panagawan. Baka siguro bukas o sa isang araw ay mga tropa ay talagang magpakita ng mga solid na talaga mga panariling gamit nila. Lalo na po sa mahal na araw, talagang pag nagkonsagra dito sa bundok ay talagang mag, doon palang makikita ng mga gamit na hindi pa talaga nakikita ng iba. Ayan. Marami po kasi mga tropa dito sa Mindoro na gamit na hindi talaga nagpapakita tuwing mahal na araw lang kapag magkukonsagra na, tsaka magbabasbas. Ayan, ito naman po yung isa sa uh, ano, ano to, alitagtag ano.
Alitagtag. Cross ng alitagtag.
Tapos ito, silver.
Oo, oh, silver na kabalot.
Ayan, ito naman po yung isa sa kilala sa Batangas na gamit.
Sikat din yan.
Sikat po itong gamit na ito. Nung araw pa, no.
Oo.
Ayan, ito talaga yung isa sumi-, sa sumikat nung araw na talagang ah, naghimala, kumbaga.
Subok.
Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng tumambay, sa mga nakatambay po, makikilig and share naman po para po sa iba na gusto po yung ganitong usapin at may paniniwala po. Bale, ito naman po yung kung tawagin nila ay sinag ng Taal Gold. Ayan, kaya tinatawag na sinag ng Taal Gold. Gawa nito yung kanyang uh, ito. Ba't nga gold ito, ano?
Gold. Oo, oh, gold nga yan.
Ano to yung pinakang ano niya, balat?
Balat na yan. Sa sinag.
Iba yan, ano? Ibang kahoy.
Oo, oh, subok yan. Sa Batangas.
Subok, ito yung kilala nung araw, ano?
Oo, oh, sinag ng Taal.
Ayan, shoutout ko sa iyo, pare. Ayan.
Ito, ito daw po yung sumikat nung araw sa Batangas. Hanggang ngayon ata ito eh, ano. Marami nagsasabi na tropang mga taga Batangas na talagang mainam din po talaga itong taglayin. Sinag ng Taal Gold. Ayan o, nag-gold na yung kanyang balat. Napakainam. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nakatambay. Ayan. Yan po yung mga gamit na pinapakita. Ayan, inireplyan lang po tayo. Ah, Darius Cometa, shoutout po sa inyo. Ayan po. Ayan po yung mga gamit na pinapakita. Sa mga magnanais po nito, ito yung mga available, itong anim na ito. Ayan, available po yan mga yan. Ah. Ayan. Ito naman po, Tres Pico. Tres Pico Roma. San Vicente Ferrer, Tumbaga. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng tumambay at tayo po ay mag-out na. Ah, sa mga magnanais po nitong gamit na ito ay mag-P M na lang po sa atin. Maraming salamat po. God bless po.